Spotted Cosmic Unity T V, naka fifty percent off, three thousand nine hundred ninety-five na lang. Grabe to, sapatos ni A D yan, idol. Cosmic Unity three, ayan, idol. Yung ganitong colorway, fifty percent off din. Ito, Ja Morant two, naka-sale na rin yan, idol. Ito, yung sapatos ni Giannis na Immortality, three thousand three hundred ninety-five lang. Roshe Run, grabe, bagsak presyo, seventy percent off, one three ninety-five lang. Angas <laughs> niyan, tol. Red colorway. Grabe. Oy, naghahanap ka ng Jordan one, ito. From nine thousand plus, four eight ninety-five na lang. Jordan two Retro, naka sixty percent off yan, tol, eh, no? three nine ninety-five na lang. Eto, solid, no? Grabe. Sheesh!
King of Intro is freaking back!
Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back and nandito tayo sa Nike Outlet Store, particularly dito sa Hacienda Silang Cavite. Nabalik tayo dito kahit gabi na, idol. Dinadayo tong store na to dahil everyday naman is solid at steel price na makikita mo. Sale sila up to seventy percent off from a lineup ng basketball shoes, running, training, at kung ano-ano pa. Napakalaki nitong store na to. Pasukin natin, idol. Ayun yun, no? Pero bago nga lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure to pipindot mo yung subscribe button na nandyan.
Ginagawa mo.
Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Huwag na natin patagalin, tol. Pasukin na natin yung Nike Outlet Store dito sa Hacienda Silang. Let's do this. Pasukin na natin tong Nike Factory Store dito sa Hacienda Designer Silang Cavite. Kahit gabi na, idol, tara, puntahan natin to, dinadayo to, idol. Napakalawak nitong Nike store na to. Ayan, oh. Kahit gabi, ang daming tao dyan na namimili dahil sale. Ayan, check nyo muna, tol, kung gaano kalawak. Ayan. <laughs> Grabe, ito yung clearance sale sa side na yan, tol. Ayan, no. Diba? Solid yan, idol, no? From basketball, running, training, at mga apparel meron dyan. Umpisa na natin, tol. Let's go. Eto, una sa lineup natin, itong Roshe Run na to. Red colorway, ang angas <laughs> dyan. Running shoes yan, idol, oh. Uh, Nike Golf Edition, no? Solid nito, ha. Ganda. Ayan, no. Oh, seventy percent off, tol. From four six ninety-five, naging one three. Uy, grabe itong Jordan one. Binagsak palalo pala yung presyo nito. Naka seventy percent off na. two eight ninety-five from nine eight ninety-five. Grabe, pinakamurang Jordan one High na <laughs> sapatos nakita ko sa outlet store, tol, no? Hindi yung naki-, uh, kanina, nasa three thousand plus. Mas ililes pa pala nila. Nag seventy off na, idol. Angas <laughs> nito. Glossy green. At ang time natin ngayon is, ayan na, oh, seven na, forty na by Seiko, idol. <laughs> Ito, fifteen percent off, two eight ninety-five na lang. Sa mga naghahanap ng training shoes, ito, black and white combination. Ayan.
Angas niyan. O, Air Max Alpha Trainer, pang, uh, train din, no? fifteen percent off naman siya. Yung ganda ng tech nito kasi meron siyang Airsole, idol. O, Pegasus na yung mga naghahanap ng running shoes, ito four nine ninety-five, naka fifty off rin yan, tol. Nike Legend Essential, two five ninety-five na lang to. Okay. Ayan, no. Training running, pwede yan, idol. Solid, no? Na pang workout. Ito pa yung isang colorway. Ito pang train lang to. Kasi flat-footed siya, idol. Yan. two eight ninety-five. Ito, katulad nito. Yung unang pinakita natin. Pero check nyo na ulit. Ayan. Ganda kasi ng colorway niyan. Black and white combi lang. Okay, Nike M C Trainer three, two nine ninety-five. Ayan, oh. Para siyang Metcon din, no? Yan, mga uso kasi ngayon, mga nagwo-workout, tol. Okay, two three ninety-five, Nike Legend. Ayan, tol. Ito, ganda ng colorway. Gray orange. Oh, naghanap ng Jordan one. Ito, two six ninety-five na lang to, idol. Check nga natin. two six na lang, Jordan one low. Grabe naman, nagbagsakan yung mga Jordan shoes dito, ah. Ayan, no, ganda nito. Tignan mo naman yung leather niyan, tol. Ayan, no. Tsaka yung sa backside niya, yung logo ni Jordan. Ayan. Ganda rin, ha. two thousand plus na lang to. Yan, daming Jordan dyan, no. Iba-iba nga lang presyo, ha, na idol. Eh. Like this one, six two ninety-five. Mga nakasale din naman. Ito, seven eight ninety-five. Pero baka yung iba dyan mag-L S pa, no. Ito, five three ninety-five na lang to. Oh. Ito naman, basketball shoes. Stay loyal, idol. Ito na yung bagong labas, bagong release. Oh, angas din, no? O, ito isa. Maganda yung colorway nito kasi parang North Carolina. U N C ang colorway, idol. Jordan one two. Ito, naka sixty percent off na to. three nine ninety-five na lang to from almost ten thousand pesos S R P, tol, oh. Ayan, no? Naka Jordan two ka na dyan, tol. Dami pa niyan, ano, dami pang sizes niyan. So, unahan mo na yung <laughs> reseller, tol. Dahil pag nakita niya yan, patay. Simot. Ubusin niya yan, tol, no? Ayan, no? Size eight. Yan, mga naka sixty percent off na yan, eh, oh. three seven ninety-five naman, itong, uh, Jordan Take, uh, yan, Jordan one Take five, idol. Okay, although nakakita tayo na mas mura dito sa ibang store. Pero ito, fifty percent off, pwede na. Pero yung ganitong colorway di natin to nakita. Ayan, oh. Jordan one Take five, Russell Westbrook. LeBron, next. Ito, idol.
six nine ninety-five. Ganda. Multi-colorway. Double swoosh, big and small. Iyan. Ang angas ng nilabas na colorway, no? Lahat na ng kulay, inilagay na. Ito naman yung purple colorway, idol. Okay, kung gusto mong simple lang ito, yung ganitong colorway. At meron din ditong Witness. eight ni LeBron, ayan, no? three seven ninety-five naman. <laughs> Grabe. Medyo may pagka-loud yung colorway, pero maangas pa rin. Siyempre, LeBron. Nike Air G T Jump. Ayan, no? five nine ninety-five na lang yan, tol. Oh, five nine ninety-five na lang. Ganda nito. Nagta-try colorway kasi to, idol. Oh, ito yung kung gusto mo medyo loud, ito naman yung isa. Grabe. Nasa five thousand plus. Okay. Uh, book one, ito fifteen percent off, six nine ninety-five naman. Devin Booker signature basketball shoes, yung snake skin na parang dedicated niya to kay Kobe dahil idol niya, tol, no? Ganda. Chapter one. <laughs> Kagandahan nito, no? Yung kanyang ano, gum sole na, yung outsole niya, idol. five nine ninety-five, itong Ja two, nilabas na rin, tol, no? Scratch. Yun. Ganda rin, okay din. Pero mas nagaganda kasi ako doon sa Ja one, no? Iba kasi pag una-una talaga na signature ng mga superstar player. Okay. Giannis Immortality meron dito, idol, no? Naka twenty percent off, three nine ninety-five na. Grabe naman yung kulay niyan. Parang papongkan na, tol, no? Talagang kitang-kita ka sa basketball court niyan. Eto, K D Trey, four one ninety-five. Oh, ayan yung Distrap, X D R Tech na rin yan. Sapatos ni Kevin Durant, no? Ang sapatos natin ngayon, idol, oh. Yung red toe. Oh, ganda. <laughs> Sa Singapore ko pa yan nabili, idol. J one yan. Angas niyan, tol. Nike Precision seven. three one ninety-five na lang. Ayan. Basketball shoes din to, no? Ayan, no? Pero may nilabas na isa nito, yung Distrap naman, tol. In, imbis na naka-lace. Precision six naman, ito, two nine ninety-five. Ito yung maangas na basketball shoes kasi ang daming gumagamit niyan. Bukod sa affordable is yung technology, no? Ang ganda, comfy pa siya, idol. three seven ninety-five yung Impact four naman. Ito rin, solid din kasi bukod sa, uh, meron siyang air sole sa likod. Ayan, oh, angas din, di ba? Kung ayaw mo naman yung mga signature shoes o hindi mo gusto yung mga signature shoes ng mga N B A player or mga idol natin, ayan. Ayan yung mga alternative, idol. Okay, ito, yan, oh. Angas, di ba? Oh. Ayan yung ibang colorway ng, uh, Impact four.
So, marami naman pagpipilian at maraming choices dito. Yan, gusto mo simple, ayan, idol. Okay. Dito naman tayo sa Cosmic Unity. Ito yung mga naging sapatos ni Anthony Davis before, idol. Ito, meron ako nito personally. No? Na-tiyempohan ko dati. Naka seventy off, pero this time naka fifty off na siya, idol. Marami pa rin stocks. Ayan, no? Magkano na lang? three nine ninety-five from eight three ninety-five. Napakamahal kasi niyan. Ito yung T B three naman, tol. Ganun din. Naka fifty percent off na rin yan, tol. Oh, ito. three nine ninety-five rin. Ito, ganda rin. Solid din. Makakapit yan sa court, no? At saka, pansin ko lagi talagang sinisale na to, no? Although, hindi na ganito ang ginagamit ni Anthony Davis. Para kasing ginagamit niya ngayon is parang Kobe shoes na eh. Okay. Dito tayo. Yung mga Nike S B na affordable. Nakikita nyo na lang yung presyo, idol. No? Ito, kagandahan, parang skateboarding talaga. three three ninety-five yung Nike S B Alley Hoop, idol. <laughs> Ayan, no? Alternative, oh. Kung ayaw mo mag Jordan one. Ito, solid, oh. Tapos, suede material pa, idol. Ayan, ito pa isa, oh. Heritage naman. Ito, simpleng-simple. Synthetic leather material nito, idol. No? Pang-alis. <laughs> Okay? two nine ninety-five. Lifestyle sneakers. two five ninety-five naman this one. White swoosh, uh, leather black, idol. Ito po, naka twenty off, two eight ninety-five naman this time. Ay, ito talaga. Parang Jordan one na datingan nito, idol. No? Tignan mo naman at tignan mo, idol, yung suot natin. Halos parehas lang eh, di ba? Nire-reverse lang. two six ninety-five naman. Ito. Okay, ang ganda rin, no? Simple lang, idol. Oh. Daily use, yan. Pang-alis. Panalo ka dyan, tol. Itong black shoes naman, two five ninety-five naman. Oo, di ba? Ayan, no? Uy, three, three four ninety-five naman itong isang to, idol. Ayan. Di na natin maisa-isa sa dami yan, tol. Dayuhin mo to. Sulit to, idol, no? Tingnan mo kahit gabi na daming tao. Till next vlog!